Iniimbestigahan na ng militar ang posibilidad na katawan ng nasawing Canadian hostage ang pugot na bangkay na natagpuan sa isang creek sa Sulu. Bukod sa pagbihag ng mga banyaga, binalak din noon ng Abu Sayyaf na dukutin si Manny Pacquiao at Kris Aquino. Nasa gitna ng aksyon si Jenny Dongon.
Walang ulo at halos naagnas ng bangkay na ito na matagpuan ng militar sa isang tuyong creek sa Talipao, Sulu kahapon ng umaga. Hinala ng militar, ito ang katawan ng Canadian national si John Ridsdel na pinugutan ng Abu Sayyaf.
Ibig sabihin, walang magke-claim.
Pero paglilinaw nito,
Civilian ang This is a sensitive issue also. Baka tayo po ay magkamali. So kailangan natin siguraduhin yung pagkatao nung katawan na walang ulo.
Lunes na matagpuan ang ulo ng banyaga sa harap ng munisipyo ng Jolo. Kasabay nito, lumutang balitang nagbayad ng 20 milyong pisong ransom ang pamilya at mga kaibigan ni Ridsdel. Pero ayaw itong kumpirmahin ng militar. Ang tiyak lang daw ngayon, hindi nito pinayagan ang anumang pakikipagtransaksyon sa mga bandido.
I-ano nyo na lang, tawag doon? Wala pa eh. Yung kanina mga alas, we are also airing our side na kapag hindi natin diniscourage yung ganyan, then kidnapping would be a lucrative business for these bandits.
Muli rin giniit ng Canadian government ang no ransom policy nito.
Paying ransom for Canadians would endanger the lives of every single one of the millions of Canadians who live, work, and travel around the globe every single year.
Kasabay nito, nagdeklara si Pangulo Aquino ng all-out war laban sa Abu Sayyaf. Handa raw siyang gamitin ang lahat ng kapangyarihan ng Estado para tapusin ang paghahasik ng lagim ng grupo. Isiniwalat din niya ang umano'y mga plano noon na panggugulo at pagpatay sa kanya. Gayon din ang pagkidnap umano kay Manny Pacquiao at sa kapatid niyang si Kris Aquino. Nagbitiw naman kahapon ang 501st Brigade Commander ng Army na si Brigadier General Alan Arrojado dahil umano sa issue ng pagkakaiba ng pananaw sa pagsugpo sa Abu Sayyaf. Pero ayon sa tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines, nirelieve na ang general. Sa ngayon, 18 banyaga at 3 Pilipino ang bihag pa ng Abu Sayyaf. Umaksyon, Jenny Dongon, News 5.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.